Oh, tawang-tawa kayo dyan, oh. Dahil binaha ang China. Lumubog ang ibang parte sa China. Tawang-tawa kayo dahil galit kayo dahil sa West Philippine Sea or South China Sea. Diba? Saya ninyo. Masaya kayo dahil yung lubog o nalubog na ang China. Diba? Tawang-tawa kayo dyan na binaha o nalubog yung China. So ano ngayon? Tingnan niyo. Ano nangyari? Dahil masaya kayo? Dahil naghirap ang mga tao? Or may namatay na tao doon sa pagbaha sa China? Yun ba ang tamang ugali na bilang isang Kristiyano? Di ba? So ano nangyari ngayon? Sino naman ang binaha? Sino naman binagyo? Yun na yun. Huwag kasing paipal. Huwag kasing galit na galit. Dahil hindi natin alam kung paano ang diskusyon or paano yung agreement or yung kasunduan ng ating gobyerno doon sa gobyerno ng China. Eh, hindi naman yung mga tao yung mga masasama. Hindi may yung taong gumagawa ng pagbubuli o pag-aangkin ng West Philippine Sea o South China Sea. Yung gobyerno naman. Pero kayo, ang sama ng ugali niyo. Di ba? Parang nagdasal kayo na kung ano yung mangyari ng tao. Di ba? Meron nang sinasabi ang Panginoon na you love your enemies. Di ba? Love your enemies. Huwag kang mangarap o huwag kang magdasal sa kasamaan ng iba dahil hindi ito pakikinggan ng Panginoon. Di ba? Maibabalik o pabalikan ka niyan. Dahil nagdadasal tayo ng pangit, dasal tayo ng masama. Ang dami na biktima ng tao. So ano ngayon? Ano na masabi niyo ngayon? Yung natatawa. Magsasaliksik muna lagi. Di ba? Search muna kung ano talaga. Ano nangyari ngayon sa Manila. Di ba? Tayo rin nakaranas. Pag mo. Ano na? Sana kayo. Tawang-tawa kayo. Tapos nabiktima din kayo, di ba?